Isang steal kagad ang binungad ni Mendez sa kaniyang katapat na si Romel Alfante nang makuha nito ang bola mula sa jump ball. Pero napaseryoso rin siya nang bumigla ng habol ito sa kanya. Nalampasan siya nito at mabilis siyang dinikitan para hindi kaagad makagalaw. Mabilis na hinuli ni Romel ang bola at sinungkit ito ng kamay. Huli ka ngayon, sabi ni Romel, ngunit ang kanyang inaasahang steal ay sinira ni Mendez nang ang bola ay lumipat ng talbog sa kaliwang palad nito. Iniiwas ni Ricky ang bola mula sa kamay ng kanyang defender at mabilis na inilayo ito rito. Napahabol sa kanya si Alfante na medyo nagulat sa ball handling ability na taglay niya. Aba, mukhang pinapahanga mo ako ngayon ah. Kontrolado mo ang bola. Wika nga ni Alfante na mabilis na hinabol ang pagtakbo ni Mendez. Kaso sa kanyang pagdiretso ay siya namang pagbangga niya sa kanyang kuya Reynan. Isang screen mula kay Reynan ang nakita ng mga manood at sa kaunting espasyo na naibigay noon kay Mendez ay agad nga itong tumalon upang magpakawala ng isang quick shot mula sa tres. Napangiti pa nga si Reynan nang pasimple niyang harangan ng bisig ang kanyang kapatid at si Romel naman ay napaseryoso sa ginawang iyon ng kanyang kuya. Umarko nga ang bola papunta sa basket at sa paglapag ni Mendez ay medyo napangiwi siya nang sumablay ang kanyang tirang iyon. Rebound! Sigaw agad ni Ricky na pasimpleng napatingin sa kanyang kanang kamay. Hindi pa yata magaling ang shooting hand ko, sabi niya sa sarili. Nakuha nga niya ito noong laro nila sa Bako noong nakaraan. Ito ay nang sabayan niya ang dakdak ni De La Rosa nang ang kamay niya ay kanyang ipinantuon para hindi malakas ang impact ng kanyang pagbagsak sa sahig. Si Jean Makatangay naman ay mabilis na binox out ang kanyang kuya Rodel. Kaso nang umatras siya ay napadiretso siya at si Salameda naman ay agarang tumalon sa ere nang lumayo ito sa kanya. Si Rodel ang nakakuha ng rebound at doon na nga kaagad nagtakbuhan ng mga manlalaro sa kabilang side. Ibinato nga kaagad ni Rodel ang bola kay Romel Alfante at pagkasambot pa lang ng taong ito ay isang mayabang ng ngiti na kaagad ang kanyang ibinigay sa humabol sa kanyang si Mendez. Dumiretso nga kaagad si Romel sa basket at wala na siyang pakialam sa pagharang ni Mendez sa kanya. Inipit niya sa kanyang kaliwang bisig ang bola at sa kanyang pagtalon ay isang left-handed layup ang kanyang ipinamalas na hindi na nagawang pigilan ni Mendez.
Pumasok ang bola at ang mga pumusta sa Team Romero ay napasigaw sa tuwa nang maging two zero ang score. Pagkasambot naman ni Ricky sa bola ay mabilis niya itong itinawid sa gitna at sa pagdating niya sa kanilang side ay agad siyang tumalon na siya ring ikinatalo ni Romel Alfante. Napangiti naman si Ricky habang nasa ere dahil agad niyang ibinato ang bola sa lumampas sa kanyang si Baron. Napangisi agad si Baron at nag-cheer nga kaagad ang crowd sa kanya. Si Dizon naman ay napaseryoso nang tumalikod si Baron mula sa kanya at bumigla ng pagharap habang hawak ang bola. Napasabay siya rito kaso bigla siyang iniwasan ni Semeron at nilampasan ng malinlang sa paggalaw ng mga kamay nitong may hawak sa bola. Tumalon nga si Baron papunta sa basket at napasipol ang ilang manonood nang makita nila ang taas ng vertical leap nito. Idadakdak nga ni Semeron ang bola pero sinabayan naman ito ni Salameda na mabuting hinuli ang gagawin ng kalaban. Napangisi naman si Baron nang mapansin ito at mabilis nga niyang iniiwas ang bola sa paparating na kamay ng kanyang defender at buong lakas pa rin idinakdak ito na nagpahiyaw sa mga manonood. Paatras namang lumapag si Salameda na napangisi nang hindi niya magawang pigilan si Semeron. Nice try. Wika pa nga ni Baron na umiiling-iling pa habang papatras mula kay Salameda na hawak na rin ang bola. Mabilis namang dumating si Romel para sambutin ang bola. Kaso, ang crowd ay nag-ingay kaagad ng agawin ni Mendez ng bigla ng bola mula sa likuran nito. Isa ito sa trademark move ni Ricky at si Maki ay napabulyaw tuloy kay Romel dahil doon. Nakalimutan mo na ba ang play na iyan ni Mendez? Dapat ako na lang pala ang kumuha ng bola, sabi ni Maki na mabilis na hinarangan si Ricky. Si Baltasar ang bantayan mo, wika pa nga ni Romero at napaseryoso siya nang bigla siyang lampasan ni Mendez pakaliwa. Mayabang, sabi naman ni Romel na hinabol si Romeo na tumatakbo para mag-cut. Si Ricky naman ay napahinto ng harangan siya ni Dizon. Agad niyang hinanap ni Mendez ang kanyang kuya Baron at nang ibabato niya ang bola roon ay agad namang lumayo si Larry para bantayan iyon. Si Romero naman ay mabilis siyang naharangan at dinikitan. Gumagalaw ang mga braso ni Maki at ang bilis ng paggalaw ng kanyang mga paa. Hinarangan niya ng mabilis ang pwedeng pasahan ni Mendez. Ang higpit ng depensa ni Kuya Maki, sabi nga ni Mendez sa sarili na mabilis namang umatras. Mabilis din niyang hinanap kung nasaan ang kanyang mga kasamahan. Napatingin nga siya sa kanyang Kuya Reynan at agad nga itong tumakbo para bigyan siya ng screen.
Isang switching ang naganap dahil sa screen ni Reynan Alfante. Dito na nga mabilis na kumilos si Ricky at nang makalayo siya kay Romero ay doon na nga siya tumakbo papunta sa basket nang si Martinez ang defender. Binilisan niya ang paggalaw at binigla ng hinto ang kanyang bantay na napadiretso bigla. Na kinasuntok naman sa hangin ng ilang manonood na may pusta sa kanila. Isang step back jumper ang ginawa ni Mendez mula sa mid-range area at pinakawalan nga niya ang bola ng malumanay. Pumasok ang tirang iyon ni Ricky at napasigaw nga sa tuwa ang mga supporters niya. Pagkakuha naman ni Rodel sa bola ay agad niyang ibinato ito sa kanilang side na kinatakbo naman ni na Mendez. Si Romero nga ay napangiti nang dumiretso sa kanya ang bola. Si Romeo Baltasar naman ay mabilis siyang nalampasan para harangan pero huminto naman siya kung kaya't napalayo ito. Si Ricky naman ay mabilis na napatingin dito at agad na nalapitan kaso biglang ibinato ni Romero ang bola sa sahig at dumiretso nga ito sa dumating na si Romel Alfante. Sinambot nito ang bola mula sa bounce pass ni Maki at tumalon agad ito papunta sa basket para magpakawala ng layup. Subalit ang siguradong puntos na iyon ay sinira ni Reynan Alfante nang butaan niya ang kanyang kapatid mula sa likuran. Akala mo sure points ka na ah. Wika nga ni Reynan na hawak na rin ang bola mula sa sablay ng kanyang kapatid. Napangiti naman si Romel nang makita ang biglaang paglitaw ni Martinez sa tabi ni Reynan. Kuya Reynan, sa likuran mo. Bulalas naman ni Ricky na mabilis na hinarangan ni Romero. Ang sigaw rin niyang iyon ay huli na dahil naagaw na nga ni Martinez ang bola mula kay Reynan. Mabilis na lumayo si Reynold at napangiti nga rin nang akmang tatalo na siya para magpakawala ng jump shot mula sa baseline. Ito ay nang makita niya si Reynan Alfante na tumalo na para siya ay pigilan. Napakagat niya ako, sabi nga ni Reynan sa isip at doon na nga pinatalbog ni Reynold ang bola at isang layup ang ginawa nito. Pumasok ang bola sa basket at doon nga ay makikita rin ang pagngiti nito habang tumatakbo. Medyo nakaramdam nga agad ng paghanga ang mga kadalagaan sa court nang makita ang gwapings na si Reynold Martinez. Napansin nga rin ito ni Larry na napakuyom naman ng kamao. Nasasapawan ako ah, sabi ni Dizon na napatakbo na rin para humanda sa pagdepensa. Kalmado namang itinawid ni Ricky ang bola sa gitna at mabilis nga sa kanyang humarang ang katapat niyang si Romel. Nagkatinginan pa sila at makikita naman ang mabilis na paggamit ni Romeo Baltasar sa screen na ibinigay ng kanyang Kuya Baron. Naiwan si Romero at nang makita ito ni Ricky ay agad na ipinasa niya rito ang bola. Isang catch and shoot three ang pinakawalan ni Baltasar na ikinataas ng kamay ng kanyang mga kaibigang nanonood.
Nahalit ang net nang pumasok ang walang kasabit-sabit sa ring na bola. Makikita pa nga ang pagturo ni Romeo sa taas bilang mini celebration. Pasimple pa nga napangiti ito habang nakatingin sa kanyang Kuya Maki. Aba, nagmamalaki ka ah. Sabi nga ni Maki na mabilis na tumingin kay Salameda. Hiningi nga niya ang bola kahit si Romel ang kumukuha nito. Ako nga muna, baka ipaagaw mo na naman, sabi ni Maki Romero na napatingin na sa kanyang defender na si Baltasar. Medyo napalunok naman si Romeo nang makita ang datingan ni Romero. Parang kinabahan siya, pero nilabanan niya ito sa pamamagitan ng paghanda sa pagdepensa. Pagdating nga ni Maki sa kanyang harapan ay agad niya itong dinikitan, pero naging maliksi si Romero at pinamalas ang kanyang malupit na ball handling sa kanyang nasa harapan. Ang bilis ng talbog ng bola, sabi nga ni Romeo na inihanda ang sarili dahil bumubuelo na raw ang kanyang Kuya Maki. Gumalaw nga si Maki. Mabilis siyang tumakbo para lampasan si Romeo Baltasar na nakipaggitgitan din sa kanyang pag-atake sa basket. Sorry bata, sabi nga ni Maki na bumigla ng hinto at ang mga manonood ay napaseryoso na lang nang si Baltasar ay mapadiretso at mapaupo dahil biglang nawalan ito ng balanse. Makikita nga ang paghawak ni Romero sa bola habang pinagmamasdan ang nasa sahig na si Baltasar. Tumalon nga rin si Maki at nagpakawala ng isang libreng mid-range shot matapos ang isang ankle breaker na ginawa niya sa kanyang defender. Ang bola nga ay tumama muna sa board at pagkatapos noon ay dumiretso ito sa butas at hinalit ang net nito. seven to six ang score matapos iyon at si Ricky ay napaseryoso sa nangyari kay Romeo Baltasar. Hindi pa rin ito tumatayo at parang kinabahan sa ginawa ni Maki rito. Hanep si Kuya Maki, tinakot agad si Romeo. Sabi nga ni Ricky sa sarili na agad na tumakbo para alukin ng kamay si Baltasar para tumayo. Pasimple namang napangisi si Romel dahil sa ginawa ni Maki. Hindi ka na naawa sa batang iyon ah, sabi nga nito. Niyabangan ako, binawian ko lang. Natatawa namang wika ni Romero na humanda na para sa pagdepensa. Pasimple namang pinalo ni Ricky sa puwetan si Romeo matapos itong makatayo. Relax lang Romeo, sadyang ganyan ang Kuya Maki mo. Ayaw niya ng niyayabangan, dapat ay kaya mo ring makipagsabayan sa kanya. Sambit ni Mendez at tumango naman si Romeo nang marinig iyon. Sorry Kuya Ricky, medyo naging kumpiyansa lang ako. Wika naman ni Baltasar. Okay lang ang ginawa mo, isa pa kailangan mo makipagsabayan sa mga tulad ni Maki Romero kung gusto mo lalong gumaling. Tanggapin mo ang gagawin niya, pero huwag na huwag na mawawala ang focus mo sa game.
Isipin mo na lang ang pusta natin. Natatawang wika nga ni Ricky na mabilis na tumingin kay Jean na siyang nagpasa sa kanya ng bola mula sa labas. Pagdating nga ni Mendez sa kanilang side ay agad niyang hiningi ang screen ni Jean at doon na nga siya napangiti nang si Rodel ang dumepensa sa kanya. Binabaan niya kaagad ni Ricky ang kanyang dribbling at dito na nga inihanda ni Salameda ang kanyang pagdepensa. Gumalaw ang isang paa ni Ricky at yumuko at pagkatapos ay ginamit niya ang duck in move na ikinaseryoso ng kanyang defender. Ang bilis! Sambit ni Rodel na napalingon kay Mendez. Hinabol niya ito pero hindi niya ito naabutan. Nang mga oras nga ring iyon ay mabilis namang iniwanan ni Dizon si Baron para harangan si Mendez. Dito nga ay marahang napangiti si Ricky nang makita si Larry. Hindi siya nasindak dito, bagkus ay inatake pa nga niya ito at binangga. Napaseryoso si Larry sa nangyari at kasabay noon ay ang pagsilbato ng referee. Bumangga sa kanya si Mendez at makikita nga ang binata na nasa ere na nagawa pang magpakawala ng isang left-handed shot. Tumama iyon sa board at pagkatapos ay pumasok iyon sa basket. Natawagan nga rin si Dizon ng blocking foul at ang mga pumusta para sa Team Ricky ay napahiyaw sa tuwa nang masaksihan iyon. Napangiti na nga lang si Mendez na pumunta sa free throw line at pinagmasdan ang basket bago pa ipasa sa kanya ang bola. Mendez! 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 Cheer pa nga ng ilang manonood na ikinangiti rin ni Ricky nang pakawala na niya ang bola. Masyado kayong nagpapabaya sa depensa. Matatalo tayo rito kung ganito. Sabi nga ni Maki sa kanya mga kasamahan. Napatingin nga rin siya kay Romel na pinababayaan lang daw si Mendez na gawin ang mga gusto nito. Iyan na ba ang pinagmamalaki mo, Alfante? Natatawa pa nga ang wika ni Maki rito na ikinakuyom naman ang kamao ng kapatid ni Reynan. Ipinasa na nga rin ni Rodel ang bola kay Romel na sa pagtawid sa gitna ay bumigla na lang ng sugod sa basket na kinabigla ni Mendez. Napaseryoso si Ricky sa aggressiveness ni Romel at sa paghinto nito ay agad nga siyang humabol dito kaso sinalungat siya nito ng kilos at tumalon patungo sa basket. Mabuti na lang at naging maagap si Makatangay na agad itong sinabayan sa ere. Isang munting ngiti naman ang makikita kay Romel na biglang gumalaw ang isang kamay na may hawak sa bola. Ibinaba niya ito at pinadaan sa tagiliran ng player na sumabay sa kanya. Pinulsuhan ni Romel ang bola at makikita nga ang pag-ikot nito paitaas. Isang reverse layup ang kanyang ginawa at sa kanyang paglapag sa tabi ni Makatangay ay napangisi pa ito ng marahan.
Depensa na, huwag nating papaiskorin ng kalaban. Bulalas pa nga ni Romel na hindi pa nga bumababa sa kabilang side. Nakuha naman nga ni Romero ang nais itong mangyari at ganoon din ang kanya mga kakampi. Ang mga manonood nga ay napaseryoso nang sambutin ni Mendez ang bola. Isang full court defense kasi ang ginawa ng team ni Romero. Si Ricky nga ay mabilis na napaatras ng kamuntikan na siyang maagawan ng bola ni Alfante na ang seryoso ngayon ang dating. Hindi tuloy niya maiwasang matuwa sa nangyayari. Kumuha nga siya ng buwelo at mabilis na yumuko at umabante ng mabilis upang lampasan si Alfante. Subalit, biglang lumitaw si Martinez sa likuran ni Romel na naging dahilan upang si Ricky ay mapahinto at mapaatras. Isang double team defense kagad ang sumambulat sa kanya at dito na nga napatakbo si Reynan para hingiin ng bola. Pagkakita nga ni Ricky dito ay agad siyang tumalon para ipasa ito, kaso nang paparating na ito kay Reynan ay bigla na lang sumulpot si Maki Romero sa harapan nito. Inagaw nito ang bola at mabilis na dumiretso sa basket na kinaalarma ng mga players ni Ricky. Sumilbato na nga lang ang referee nang matawagan si Makatangay ng foul dahil sa ginawang layup ni Romero na halatang planado. Makikita pa nga ang kamuntikan pa ang pagpasok ng bola sa basket na ikinahinayang ng mga pumusta sa team ni Romero. Naipasok nga rin ni Maki ang dalawang free throw na ikinasigaw ng mga manonood. Tabla na nga sa sampu ang score at apat na minuto na kagad ang lumipas sa unang quarter. Isang pressure defense na naman ang ginawa ng Team Romero na naging dahilan upang si Ricky ay mabilis na tumakbo sa side nila habang pinapatalbog ang bola. Mabilis nga rin siyang umiwas sa planong steal ni Romel na agresibong gumagalaw ang katawan saan man niya dalhin ang bola. Humigpit nga din ang depensa ng kalaban sa kanila. Si Jin nga ay hindi makahanap ng magandang pwesto dahil kay Rodel na tila nababasa ang kanyang gagawin. Si Romeo naman ay hinabol ng hinabol ni Maki habang si Reyna naman ay hindi basta makaposte kay Reynold. Makikita nga rin ang mabilis na pagtakbo ni Baron para tulungan si Ricky sa bola, pero kasabay niya ay ang pagdikit sa kanya ni Dizon. Mabilis namang pinatalbog ni Mendez ang bola at sa kanyang pag-atras ay binigla niya ng atake si Romel. Pinatalbog din nga niya ang bola papunta sa kanyang likod at pinalipat ito sa kanyang kabilang palad. Mabilis ang pag-sidestep niyang iyon at nang humakbang siya pauna ay napawaw ang mga manonood dahil nalampasan niya si Romel na napangisi na lang sa nangyari.
Dumiretso nga si Ricky sa basket kaso nasundot pa rin nga ni Romel ang bola mula sa kanyang likuran. Mabuti na nga lang at dumiretso pa rin sa sentro na si Makatangay ito. Si Rodel naman ay napangiti nang makuha ng katapat niya ang bola. Dinikitan nga ni Salameda ang nasa harapan niyang player. Hinintay niya ng mabuti ang gagawin nito at iniabang ang kanyang isang paa para maging maganda ang pagsabay rito. Si G naman ay pinostehan si Salameda kaso nawala sa kamay niya ang bola nang masundot ito ng biglaang lumapit na si Martinez. Napatakbo naman si Ricky para habulin ang bola kaso hinampas ito bigla ni Romero at ang bola nga ay tumapon papunta sa kanilang side. Naroon na nga rin agad sina Romel at Reynold na napakabilis na bumaba. Si Ricky at Romeo naman ay kumaripas ng takbo para habulin iyon kaso huli na sila dahil pagkakuha ni Romel Alfante sa bola ay bigla niya itong ibinato pataas at makikita nga ang paglampas niya sa ilalim ng basket. Ang mga manonood naman ay natameme ang nasa ere na si Reynold Martinez na makikitang sinalo ng isang kamay ang bola at buong lakas na idinakdak sa ring. Isang highlight play ang ipinamalas ni na Romel at Reynold na ikinakuyom ng mga manonood at lalong ikinahiyaw ng mga sumuporta sa Team Romero. Makikita nga rin ang pag-aapira ni na Martinez at Alfante matapos ang kanilang pagpuntos na iyon. Si Maki nga ay napangiti na lang sa nangyari, lalo pa nga't lumamang na sila. Hindi nga lang doon natapos ang momentum na kanilang nilikha dahil sa pagpapatuloy ng game ay dinurog na nga nila ng dahan-dahan ng Team Mendez. Plays mula kay Romel Alfante at magandang depensa ang naging pangunahing sangkap ni Maki para mangyari ito. Maririnig nga ang pagwawala ng mga pumusta sa Team Romero dahil sa natitirang dalawang minuto ng quarter ay napa-time out muna ang team ni Mendez dahil hindi na raw maganda ang nangyayari sa laban. Double digit na nga ang lamang ng kalaban at magmula kanina ay hindi pa rin maka-score ng maganda ang team ni Ricky. twenty-six to fifteen ang score at makikita nga ang pagngiti ni Maki sa kanilang lima nang sila ay maglakad na papunta sa tabi, sa pwesto kung saan makikita ang kanilang mga gamit. Ano na Ricky? Okay pa ba ang playmaking skills ko? Pasaring pa nga ni Romel at ang mga kasama niya ay napangiti na lang nang mapatingin si Ricky sa kanila. Napahinga ng malalim si Ricky sa pagdating sa tabi. Ang bibilis at ang lalakas maglaro ng kalaban namin ah. Dihado yata kami rito ah. Lugi tayo sa bilisan. Parang lahat ng kalaban natin ay mga guards kung kumilos. Sabi naman agad ni Baron na kinuha ang tubig na hawak ni Martin. Napatingin nga rin siya kay Romeo na pawisang pawisan at kanina pang nilalampaso ni Romero at Romel Alfante. Napailing na nga lang siya sa ginawa ng dalawang iyon kay Romeo. Alam ni Baron na magaling na manlalaro si Baltasar, pero bata pa rin ito para sa kanya. Kaya alam ng kalaban kung paano ito dudurugin.
Sigurado akong ang susunod nilang tatargetin ay itong si Makatangay. Mahinang wika pa nga ni Baron kay Mendez, nakakatapos lang uminom ng tubig. Yun nga rin ang iniisip ko, Kuya Baron. Kahit parang hindi sila nagkakasundo kung titingnan, ay parang alam na nila ang gagawin kaagad. Sagot naman ni Mendez na napasulyap sa kabilang team. Makikita nga na hindi nag-iimikan ng mga iyon na parang walang planong gagawin. Ano na ang plano mo? Tanong nga ni Baron sa kanyang katabi na napangiti na lang. Ako ang bahala, Kuya Baron. Kalmadong wika ni Ricky na tila may kung anong naisip ng oras na iyon. Hindi pwedeng matalo kuya ang five K ko. Dagdag pa nga ni Ricky na napatawa bigla na ikinailing na lang ni Baron. Sumilbato na nga muli ang referee at sa pagpapatuloy ng laro ay biglang nagpakawala si Mendez ng isang quick three-point shot mula sa malayo. Paglapag nga ni Ricky ay napangiti na lang siya nang ang bola ay iluwa ng basket. Sablay ang kanyang tira at makikitang si Rodel Salameda ang nakakuha ng rebound matapos iyon. Kasabay rin noon ay ang mabilis na pagtakbo ni Maki at Romel sa kabilang side. Nilampasan nga ng dalawa si Mendez na hindi naman gumagalaw mula sa pwesto nito. Iniwanan nila ito at makikita nga ang pagsambot ni Romel Alfante sa bola na napangiti dahil walang bumabantay sa basket. Dumiretso siya at sa pagtalon niya palapit sa ring ay doon na nga naglaho ang bola mula sa kanyang mga palad nang mula sa kanyang likuran ay bigla na lang lumitaw si Ricky Mendez at walang alinlangang inagaw ito mula sa kanya. Game na. Mahinang wika ni Mendez na makikita ang tila kakaibang ngiti sa labi ng sandaling iyon.